Ika-anim ng Hulyo, taong eighteen ninety-two, inaresto si Rizal sa utos ni Gobernador-Heneral Despujol at naging bilanggo ng Fort Santiago. Ayon sa gobernador, ang pagdampot kay Rizal ay dahil sa mga sumusunod na krimen. Una, si Rizal ay nagsulat ng mga sulating nagpakita ng kanyang pagiging anti-Espanya at anti-Iglesia matapos nitong tuligsain ang mga gawain ng pamahalaan at ng mga prayle. Ikalawa, ilang oras matapos makauwi sa Pilipinas, nadiskubre sa kanyang mga bagahe ang mga kumpol ng sulatin na may pamagat na Pobres Frailes. Sa sulating ito, direktang pinatamaan ni Rizal ang simbahang Katolika. Ikatlo, isinulat ni Rizal ang nobelang El Filibusterismo para sa Gomburza, ang tatlong paring martir na nakikita ng mga Kastila bilang traidor sa bayan at simbahan. Ikaapat, sa pabalat ng El Filibusterismo, isinulat ni Rizal ang mga katagang ang tanging kaligtasan para sa Pilipinas ay ang paghiwalay nito sa Espanya. Ikalima at huli, ayon kay Despujol, ang tanging layunin ng mga sulatin ni Rizal ay alisin ang yaman ng pananampalataya at paniniwalang Katoliko sa puso at diwa ng bawat Indio. Isang araw matapos arestuhin, ikapito ng Hulyo, si Rizal ay ipinatapon sa Dapitan sa Mindanao.